Hello guys, ayan ang puno ng lagundi. Yan guys, maraming bulaklak ang lagundi oh. Namulaklak siya. Tapos may mga bubuyog. Yan ang puno ng lagundi. Pataas na, taas na kahoy. Akala ko noon yung lagundi ay hindi magtaas. Yan, taas na siya. Sa kapitbahayan namin guys, yung mga bulaklak di sa amin mga ano, maghulog. Yan ang lagundi, gamot ng ubo. Yan guys, yan ang lagundi. Yan o, maraming mga bubuyog. Gamot sa ubo. Yan ang lagundi. Puno ng lagundi. Pero hindi ako hiyang dito sa lagundi. Yan ang puno ng lagundi. Ayun. Yan o, maraming bulaklak sa taas. Okay guys, thank you for watching. Grabeng bubuyog. Grabe.